Po ay kaisa ninyo, magkakasama po tayo at isulong po natin ang layunin ng Hakbang ng Maisug, humihingi ng transparency, accountability, peace and security, at yung nasa t-shirt po ninyo, wag lang pong manatili sa t-shirt yan. Ilagay po ninyo sa puso ninyo, sa isipan ninyo, sa damdamin ninyo, that Filipinos are not for sale. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyong lahat.
Yan, attorney, pwede raw po ba kayong mag-stay sandali sapagkat sa lahat po ng mga gusto pong magtanong para po sa ating pong tagapagsalita ngayon, ito na po ang pagkakataon ninyo, yung mga concern ninyo, i-address nyo na po hanggang nandito po si Attorney Vic kasi napaka-busy po talaga nila. At ito na po yung pagkakataon niyo. Sino po ang gusto magtanong sa mga sektor? Sir! Ayan, si Sir.